Yo, yo, yo mga ka-Lakers Nation! Handa na ba kayo sa isa na namang nakakakilabot na balita mula sa Lake Show? Aba, hawakan nyo ang inyong mga upuan dahil may bagong pader na paparating sa Los Angeles Lakers! Ang ating seven-foot giant na parang binuo sa laboratorio para lang maging defensive monster, walang iba kundi si Kylor Kelly! Mga kababayan, kung akala nyo tapos na ang roster moves ng Lakers, teka lang, may dagdag sorpresa pa! Ngayong malapit na ang training camp, muling kinuha ng Lakers itong si Kelly. Hindi na bago sa kanya ang suot ng purple and gold jersey dahil noong Agosto pa lang pumirma na siya ng Exhibit ten contract. At alam nyo naman, kahit short term lang yan, pwedeng maging stepping stone para makuha ng mas solidong deal. At bakit hindi? Tingnan nyo na lang ang kanyang credentials. Naging hari siya ng depensa sa G League, nangunguna sa blocks per game, at dahil doon napasama siya sa twenty twenty-four G League All-Defensive Team. Grabe, parang bawal lumapit sa ring kapag nandun si Kelly, may sariling no entry sign sa ilalim ng basket. <laughs> Hindi lang sa G League nag-shine si Kuya, nakapaglaro din siya para sa Dallas Mavericks bilang two-way player. Sa walong laro, umiskor ng tatlong puntos, may two point six rebounds bawat game, lahat ng yan sa walong minutong playing time lang. E kung bibigyan mo ng mas maraming minuto, aba, e baka triple-double na ang ilista. Pero gaya ng bawat bida sa pelikula, dumaan din siya sa pagsubok. Na-waive ng Dallas noong March. Ouch! Pero hindi pa tapos ang kwento dahil dumating ang New Orleans Pelicans at binigyan siya ng ten-day contract. Doon, umiskor siya ng three point three points at six rebounds. At isipin nyo ha, limited minutes pa yon. Para bang binigyan lang siya ng sample size pero grabe na agad ang impact. At ngayon mga kapatid, balik ulit siya sa Lakers para sa training camp deal. Oo, hindi guaranteed. Oo, parang trial version lang. Pero ito na ang kanyang golden ticket. Kung maipapakita niya sa preseason na siya ay tunay na defensive anchor, aba, e pwedeng maging two-way player siya. O baka, kung swertehin, diretsong guaranteed contract. Isipin nyo na lang, isang seven-foot center na parang tore ng kastilo, nakatayo sa ilalim ng ring, naka-purple and gold at handang ipagtanggol ang paint area. Parang may kasamang bodyguard ang Lakers sa bawat laro. Eh kung sa depensa lang pag-uusapan, baka kaya niyang patigilan pati delivery ng bola. Kahit rider ng Food Panda, <laughs> baka mablock pa. <laughs> Kaya Lakers fans, ito ang tanong, handa na ba kayo para sa posibleng bagong defensive weapon ng Lake Show? Dahil kung magpapatuloy ang kanyang hustle, effort at rim protection, baka nga si Kylor Kelly ang maging bagong underdog story ngayong season. Abangan natin kung paano niya ipapakita ang kanyang talento ngayong preseason dahil baka sa isang iglap mula sa Exhibit ten contract, maging isa na siyang official part ng Lakers roster.
Purple and Gold! At kung nagustuhan nyo ang update na to, don't forget to like, share, at syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang Lakers content. Ito ang inyong iPower Trends P H, laging nagsasabing, Lake Show, let's go!